Hello mga pre, day off tayo ngayon mga pre, kaya bumili tayo ng isda oh, ulam natin. Tsaka pinalinis ko na rin kay misis, pinahati ko sa dalawa yan. Yung isa prito, yung isa naman paksiw. Yung sa paksiw namin, ito lang yung ingredients oh. May kasama pang toyo yan kasi sa amin may toyo, ang tawag dun, inununan. Kaya habang nagluluto si misis mga pre, sinira ko muna yung electric pan namin. Instead na hangin lumabas, alikabok na. Nilinis ko na rin yung propeller, oh. Laki niyan, parang propeller ng barko yan. Diba? Kaya pagtingin ko dito sa takip niya, ay naku, ang dami ng alikabok. Kaya pala eh, kaya pala walang hangin na lumabas eh. Kaya kunting brush tayo dyan para malinis, tsaka buhusan na rin ng tubig para matanggal natin yung alikabok. Yan mga pre, after nyan, balik natin to. Isa-isahin natin to para di na to umandar ah. Baka naman pag naikabit natin to, baliktad na to. Yung hangin nasa likod na ang labas. Oy naku, patay tayo dyan. Eh mga pre, pagkabit natin yan, subukan agad natin ha. Para malaman natin kung malakas na ba yung hangin. Pag ihip ng hangin, liliparin tayo niyan. Sa sobrang lakas. Ayan na oh. Uy, tamang-tama, natapos ako. Naluto na rin pala yung ulam. Ayan, kakain na muna kami mga pre. Yan na yung piniritong isda oh. Tsaka yung paksiw na may toyo. Oh, inununan yan. Tsaka yung sausawan, oh. Oh, may noodles pala ako. Paborito ko to eh. Kaya nagpapaluto ako. May dalang hita pa rin pala ako. Oh. Masarap yan. Kaya kain muna tayo mga pre. Bye-bye.